May Rosco kasi yung ano eh, yung may extension na upuan sa likod, tapos pwedeng close, tapos may open. Yung pang malengke. Yun talaga maganda yung gagamitin mong service skill pag nandun ka na sa inyo. Kasi maliit lang yan eh. Pero yung first love ko talaga na sasakyan, yung alam mo yung maliit na sasakyan na yung Suzuki. May nakikita ko dyan lagi nga dyan eh. Parang matchbox lang. Yung pinakamaliit na kotse. Iba-ibang brand yun, di ba? Pero yung gusto ko yung Suzuki doon kasi gusto ko yung kulay orange or red. Yellow, maganda yun. Pero yung hanggang doon lang ako na in love. Pero yung bibili namin, hindi siguro Rosco lang siguro balak namin para yung ano, yung daming, pag yung may extend, may, di ba may open sa likod yun, maraming mga kasakay sa likod. 100, 180 yun eh, kasi may nagbumili dito taga amin. 180 yun ano. 180 pero hulugan yun. Ah. Ay, ay, 21 viewers ko. Thank you so much. Pag-uwi dito, ang lamig-lamig ng paa niya, giniginaw daw siya. Sobra. Sige. Nag-live ka hindi? Ano oras na ba? 10 o'clock? 11? Ah, 10?
Okay. Salamat, Kel. So, tuloy-tuloy ko na to hanggang umaga. Kaya mo kung 20-20 lang yung viewers niya.